Hi guys! Update is real again with Ate Jobs, the best ate in town. <laughs> So nandito kami sa Ibn Battuta na place dahil punta kami Sharjah, Char.
<laughs> Thank you.
<laughs> And then, ah, uh, nagano kami explore, explore. First time kong, uh, first time kong pumunta sa Ibn Battuta.
Boring eh, boring eh.
Ito pala yung sinasabi din ni, ano, ni Kasin. Yung pinsan ko dito din.
Oo. Diyan din no, diyan pag pag Battuta Gate, madami ganda rin dyan.
Oo. Ayan. So, ang ganda-ganda dito, guys. Ayan. Ganda niya. Malaki din siya. So, later ulit, tatawid kami. Bye! Ang ganda niya, oh. Ito pala yung Ibn Battuta na mall. As in, ang ganda-ganda. Ay, grabe, shucks. Ang ganda niya, guys. Nalaglag ko yung cellphone. <laughs> Ang ganda niya, as in. Alam mo yung mga ano niya, parang mga dato, no?
Diyan pa.
Crafted. Ang ganda.
Yan na. Yan.
Ang ganda, guys, oh. Tingnan niyo ano niya, oh. Para siyang ano, oh. Napaka-art ng ano, ng design. You see, napaka-art ng design niya. Artistic. Grabe. Ang ganda talaga. Ang ganda-ganda, guys. Saan tayo, te? Doon. Yan. Ang ganda, oh. Nakikita nyo yan, guys. Ang ganda talaga. So, ito pala yung Ibn Battuta. Ang ganda pala rito.
Unique, no?
Oo. Napaka-unique, oh. Ang unique ng ano nila, ng pinaka-design.
Design. At saka yung ano, yung roof, no?
Oo. As in, guys, so akala mo nasa Musileo ka, oh.
Oo, okay, di ba?
Guys, ang ganda niya, oh. Tingnan niyo, oh. Ang ganda, super. Super ang ganda pala, as in, ang ganda rito.
Mamaya doon sa dulo. Yung sa Chinese na may boat na may fountain, na may, yung malapit sa ano, sa may cinema.
Oo, talaga.
Ang ganda niya, grabe, as in. Ang ganda pala rito sa ano, sa Ibn Battuta. Adidas Outlet. Pierre Cardin. Oh, mag-amoy ka dyan, te. Grabe guys, ang ganda. Ang ganda ng design ng mall. As in, super ganda. Ang ganda ng design ng mall. Guys, oh, tingnan nyo, oh. Grabe, oh. Ang ganda ng design ng, ng roof nila, oh. Nakikita nyo, ang ganda ng design ng roof nila.
Doon pag doon pag may kasi parang may may ano ba, may uh, bituin.
Wow, yung pa guys, oh. Parang may bituin, parang cloud.
Oo, cloud.
Grabe.
<laughs>
Oh, nakikita nyo yan? Wow. Grabe, ang ganda. Ang ganda, as in. Alam mo, parang kang nasa ano, parang kang, parang kang nasa castle.
Oo.
<laughs> Grabe, ang ganda rito. As in. Tingnan nyo naman, oh. Oh, tingnan nyo naman yan, oh.
Ay, parang ano dito, no?
Oo. Yung nakikita nyo ba yan? Ang ganda niya, oh. Oh. Ang ganda din, oh. Grabe naman dito. Effort na effort. Ang ganda niya dito, guys. As in, maganda pala dito sa Ibn Battuta na mall. Oh. Kala nyo cloud yan?
Dito ka.
Hindi yan cloud.
Dito ka. Dito ka. Na. Punta niya sa taas.
Oh, guys, oh. Nakikita nyo yan? Amazing! Amazing! Ate, amazing!
<laughs> Diba ang ganda?
Amazing, guys. Super. Super.
Nagpasok kaya yata doon nung
Super amazing. Dito lang, oh. Ang ganda-ganda, oh. Nakaka-amaze naman yung place na to.
Ganda, no?
Oo, ang ganda niya talaga. As in, guys, punta kayo dito pag namasyal kayo ng ano, Dubai. Dito kayo sa Ibn Battuta Mall. Super ganda.
Bye for now guys. Mamaya uli. Hi guys, nandito kami sa Ibn Battuta. Pero tingnan nyo naman yung place. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng place. You see, this is a boat. Boat yan guys. Oh, nakakita nyo? Yan. So, boat yan. Ito, may malaking boat pa here. Yung mga boat. Grabe guys, ang ganda here. Oh. Enemies! O M G, the place. The place is here superb. So amazing. Ate Jen, say hi!
Hi!
Ate Job, say hi! Ayan, may video sila guys. So amazing. Hi! The place here, superb. You see? O M G. Oh my goodness. Superb the place. I don't know what to say. Pero nakakamangha ang place na to guys. Super. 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 Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman guys. See? Ikutin natin. Grabe. Ang ganda here talaga naman. Ang ganda niya. Oh, tapos may ano pa dito yung mga kids. You see? Car race ng mga kids. Ang galing, ang ganda rito, guys. Super. Super yung place. Ang place, grabe. Makikita niyo yon, yung mga ano. Nakikita niyo yan, guys.
Grabe. Nakaka-amaze tong lugar na to. Itong mall na to. Sobrang amazing. Sobrang amazing ang mall na to. Sobrang amazing. As in. As in guys, sobrang amazing. Grabe talaga dito sa Ibn Battuta. May nakakaloka. Malamansyon. Mala ano yung ano, Starbucks yan guys. As in super. O M G. O M G. O M G. As in, grabe. Tara te!
Oh,
Diretso tayo?
ha?
Diretso?
Gusto mo ba na magdiretso tayo or mag uh, get kasi sa taas.
Saan tayo kakain? Oh, sa taas na nga.
Sa taas kasi doon, doon, doon sa last na yun.
Grabe siya.
May ano, oo, maganda siya, Bill. Tignan mo siya, Bill.
Kaya nga, ang ganda nga niya, oh. Oh.
Oo.
Diyos ko naman, ano ba to? Ano ba to? Ano to? Mall ba to or something museum?
Museum. Doon kas doon pag sa ano, Bill, sa dulo, makikita mo talaga. Yung boat na parang native na boat, yung parang unique.
Oh. Grabe, as in, Diyos ko.
Eh, gusto mo kumain o pumunta doon?
Tayo na tayo. Saan tayo?
Halika. Halika dito.
Nakakalola dito. Grabe. Hindi ko ma-imagine kung mas, ano siya, mall siya or museum siya. Para siyang combination ng ganun eh. Alam mo yon? Grabe dito sa Ibn Battuta Mall, guys. As in super. Ma-amaze ka sa mga ano niya, sa mga design. Design ng walls, ng ceiling.
Parang antique.
Oo, parang antique pati yung mga lights niya. Alam mo yon, super duper. Ang ganda-ganda talaga dito. As in guys, oh. Diyos ko, tingnan mo nga, oh. Oh, tingnan mo yung roof. Oh, di ba? As in, super grabe. That place. Tingnan mo yung si ceiling niya, kala mo clouds. Here. O M G. Okay guys, later ulit. Bye!
This place was so amazing. Really amazing. It really amazed me. The roof, yeah, light ceiling, napaka-artistic ng design. So amazing. Really amazed me. You see that? You see this, guys? Really amazing. Grabe dito. Super. It really amazed me so much. Ate Job! Ate Job! Really amazing. Napakaganda. Maganda here. Super. See. O M G. O M G the place. Grabe. Super ang ganda niya. Ang ganda niya as in. Ang ganda niya, guys.